Good evening, guys! Andito lang pala tayo sa bahay buong maghapon. Buong maghapon tayong dito sa bahay, hindi tayo pumunta sa bukid. Dahil wala naman tayo pang gagawin sa bukid. Pupunta lang tayo sa bukid kapag halimbawa may patrabaho, yun. Ang pumunta lang pala sa bukid, guys, dahil yung mga bata kinukulit yung daddy nila, gusto daw nila sa bukid, so isinama ng mister ko. So yun. Dumating na sila, guys. Meron silang mga pasalubong, <laughs> char. May pasalubong daw. Pakita ko sa inyo. Yung pasalubong nila galing bukid. Ayan o, may kamoting pagkakalaki-laki. Yan, iba, ano natin yan bukas. I-kamote Q natin yan bukas. O, diba? Ang mahal kaya ng kilo nito. Tapos may saging pa tayo. Binili ko ito, guys, saging. 50 ang kilo dito, 50 ang kilo. So, mura dito. Yan. Tapos, ano pa ba? Ano pa bang pasalubong <laughs> nila sa akin? Ito, oh, suso. Shout out dun sa mga kumakain ng suso. Yan oh, may suso. May suso tayo. Lakas ng sounds. Diyan, hinaan mo nga yan, John! Yan, suso. Tapos, guys, may pasalubong sa akin yung aking, yung aking bilas. Ayan oh, galing sila ng Mamburao. Ayan oh. Yan, buffalo wings. Super anghang daw nito. Tapos may pakwan tayo. Yan. O, diba? May mga ayuda tayo. So, ayun. Yun lang yung ating ganap today. So, ayan. So, susunod na araw, guys, titingnan natin kung saan tayo makakapag-vlog. Ayan. Wala pa kaming naiisip eh. Yun. Ala, yung tubig, Ruben! Yun, takbuhin mo! Papipindutin mo lang doon! Pipindutin mo lang doon, oh! Yung switch! Isiset namin pala, guys, yung pagpunta namin doon sa mga tribo. Yung gagalaan lang naman, guys. Gagalaan lang. So, may nakausap na ang papa, si yung parang dating tauhan nila. Ano, si Ramon yata, isang mangyan din na taga doon sa pupuntahan.
Sa bundok.
Oo, sa bundok. Sa bundok yun, guys.
So, may hiking tayo, guys.
So, bundok siya. Ha? So, parang hiking na din yun.
Hiking.
So, sisilipin lang natin sila, guys. Tapos, at least, malakas yung loob natin na pumunta doon. May kasama tayong tiga doon. So, ayun. Kasi guys, minsan, kaya nagpaalam ang papa. Minsan, pumunta sila doon, ng kapatid niya yung galing abroad ba. Pumunta sila doon. So, parang ano guys, sinita sila ng isang parang katutubo doon. Kasi parang natakot din yung katutubo, baka daw kung anong gawin. Hindi na guys, ano, kagaya ng dati yung mga katutubo na parang basta-basta mo lang pipicturan or i-video, yan. Hindi na yun ganun, guys. Matatalino na din ngayon ang mga katutubo. So, yun. So, kailangan din magpaalam. Permission. Yun, magpaalam guys kung okay ba sa kanila. So, yun. Ano pa bang ganap natin? Tingnan natin bukas kung anong ganap natin. Online pala ng mga bata. Kaya ano, hindi pa tayo makapag-decision kung ano ang ating gagawin. So, tingnan natin.
At kami mamaya-maya ikakain na. Nagkwentuhan lang. Nagkwento lang. Guys, punta pala tayo sa kabila. Maggala tayo kasi dumating sila. Maggala tayo. Maggala tayo. Wala naman akong trabaho. Ikakain na lang kami mamaya. Sa may luto ng ulam. Wala pala. Wala palang ulam. Bigay lang pala yung ulam. <laughs>
Nakita tuloy ako ng
Ha? Yan. Punta tayo sa kabila. Punta tayo sa kabila. Hello guys! Kamusta na kayo? Araw ngayon ng Martes. Yeah. Ay, hindi pala. Lunes pala. <laughs> Advance naman. So, ayan guys. Ang topic natin ngayon guys, kasi mayroong nag-comment doon sa aking last video tungkol doon sa buhay bukid. Ang nag-comment siya doon na dito na daw ako mangingitim ka, ano, yung kapupunta ng bukid. So, yun. So, ang sagot ko naman doon guys ay okay lang. Okay lang po ako na mangitim. Hindi naman po ako conscious sa aking sarili kung mangingitim ba ako o hindi. So, at saka, isa pa guys, kung malinis ka sa iyong sarili, sa katawan mo, siguro naman guys ay ano, yaang hindi ka ganun mangingitim. Tapos, kaya nga guys, kung halimbawa, kung nakikita ninyo, pag pumupunta kami ng bukid, balot na balot ako. <laughs> Balot na balot as in ako minsan nga nagdodoble pa talaga ako ng jacket. Mayroon akong parang long sleeve na jacket. Tapos another pa yung ano, yung pinantatakip ko talaga. Kasi nga pag sa bukid talaga guys, sobrang init. Tapos ang isa pa, pag nasa bukid ka, syempre doon tipid talaga doon. Mayroon namang gasol doon, syempre ang kadalasan doon na ano na ginagamit ay kahoy talaga. So kahoy yung aming ginagamit doon para tipid na din. At saka isa pa guys, kaya tipid dahil malayo din yung bukid, mahirap mag-travel para bumili ng ano ng tangke ng gasol yon. So okay lang yun sa akin, sanay naman po ako diyan. <laughs> Sanay naman po ako diyan. At saka isa pa, tagal ko naman na dito sa Mindoro, at saka dito ako lumaki, hindi naman ako ganun kaitim. At saka isa pa guys, kung mangitim man ako, meron akong Kojic. <laughs> Tawa tuloy ako, wala nang laman yung Kojic ko. Paano yan? Wala na yung laman yung Kojic ko. So yun, yung ating panlaban Kojic. So mag-Kojic na lang tayo. So bibili tayo. Wala na palang laman yung si Kojic. Pagmamalaki ko pa naman na ang aking ginagamit ay Kojic. Panlaban sa ano, mainit na panahon. Char. So ayun. So ayun guys. Hindi po ako natatakot na, ala, nasunog na yung mani. Teka.
Guys, nalaglag din kayo kasi pagtayo ko dito, ano, yaang nahagip pala itong camera. Buti na lang guys, hindi na sinabasag. Natakot tuloy ako. Kasi yung mani, may nilalaga akong mani. Pakita ko sa inyo guys. Ay, <laughs> nangamoy kasi yung ano, nangamoy, amoy ano na, amoy parang masusunog na siya. Yun. Tingnan natin kung luto na baga ito. Mani. Bayan. Okay yan. So, ayun na nga guys. Tuloy natin yung ating kwentuhan. Pasensya na kayo guys ha, nalaglag kayo. Buti na lang, hindi nabasag yung aking camera. Pag nabasag ito guys, wala akong gagamitin. Yung isang aking gagamitin guys, medyo kulabo siya. Yun. So, ayun. Tuloy natin yung ating usapang tungkol sa pangingitim. So, sa ang ina ko guys, hindi naman siya, siguro nagmana kami sa, ano, sa mother ko. Yung mother ko guys, hindi naman siya maitim. Siguro doon kami nagmana. Kung makikita niyo din guys yung aking kapatid na si Brenda. Super puti. <laughs> Super puti din nun. So, doon, dito yung lumaki sa ano ha, dito yung lumaki sa Mindoro. Tapos, lalo na siyang namuti kasi nasa abroad siya, nag-abroad siya. So, lalo para na siyang singkamas. So, ako guys, naobserbahan ko naman, hindi naman ako ganun ka, ano. So, alagaan na lang natin yung ating sarili. Lagi na lang tayong mag-lotion. Yun, mag-lotion na lang tayo. <laughs> Saka maging malinis tayo sa katawan. Ganun talaga guys, kapag nasa bukid, may expose ka talaga, sobrang init talaga. So, ano pa ba? Saka hindi ako pwedeng hindi guys pumunta ng bukid kasi alangan naman guys yung ang asawa ko, pabayaran ko siya. Lalo na guys pag may patrabaho kami. May patrabaho kami. So may mga tao kaming kailangan pamerindahin, pakainin. So yun, ako talaga yung tutulong dun guys. Hindi na kami mag-uupa ng yung mauutusan. Ako talaga yung gagawa nun. At saka isa pa guys, sanay naman ako dyan. Kasi yan naman guys yung kinalakihan ko. Yun, magpamerienda sa mga tao. Yun, pumupunta talaga ako ng bukid. Hindi naman pati ako maarte. Hindi ako maarte talaga guys yan. So, ayan. Yan po yung sagot ko doon. Hindi po ako natatakot mangitim. Kung mangitim man po ako, hindi po ako natatakot. O, di ba? So, ano pa ba ang kwento natin? Napapansin nyo guys, lagi tayong nagva-vlog about doon sa bukid, doon sa aking in-laws. Yun, dumating na si Mister. So, next na vlog natin guys, pag may time, punta naman tayo doon sa aking side, sa aking parents side. So, ayun, nandun na si Mister, mamaya ulit natin ituloy. Magkakain na yun. Ayan, dumating na siya. Saan galing ang mais mo? Nakapitas ka na yata dun eh.
Sa katabi natin.
Saan? Sa tabi?
Oo, dito may bago.
Tinesting mo kung may laman?
Oo.
Ala, nagpaalam ka naman.
<laughs> Sa mais.
Sa mais?
Panggulay.
Lo.
Sa kalabasa. Talbos ng kalabasa.
Yan guys, meron kaming ulam na naman na gulay. Ala oh. Ito yung kung nakikita nyo guys, yung katabi namin. Nasabi ko,
Pinsan ko na mga mangyari nun.
ano, yan oh, magkakalaman na siya. Yan, panggulay yan.
Fresh kalabasa na ulit.
Ala, may fresh na naman tayo. May talbos pa ng kamuting konti. Yan oh. Yan. Yan. Ito. Pero yung ano naman guys pala, itong kinuhanan niya, sa pinsan ito ng asawa ko. So, okay lang yun. Tikim-tikim din pag may time. May nang may tanim nang may <laughs> tanim. Bawi-bawi na lang sila sa amin. So, ayun. Sarap ng gulay. Lagi tayong gulay. Para makulay ang buhay. May ano pala ngayon guys, may online sila Ray June. Ayan. Kanina kinukulit niya si Kisaya. Si Kisaya ang nandito dito kanina, lumipat siya. Kasi kinukulit ni Ray June. So, silipin natin si Kisaya. Silipin natin. Ay, nakala. Anong ginagawa mo? Nag-online ka? Ha? Anong subject yan? Ha?
Bible.
Ha?
Bible.
Bible? Okay. Aral mabuti ha? Kung mapapansin nyo guys, wala pa rin tayong ano, kurtina. Parang mas bet ko siya na ano, na walang kurtina. Kasi mas maliwanag siya tapos ano, ang pumapasok talaga yung init ng araw. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys ha. Pagbubuksan ko tong ano, oh, ay oh. Yan, talagang mainit talaga siya. So, ayun, yun naman ang gusto ko. Mas mainit siya. So, lalagyan ko pa rin yan guys ng kurtina. Ang gusto ko dyan guys ay yung see-through ba. Yung parang transparent ang ano, ang tawag dito? Transparent yung kurtina. Sa mga kwarto, ganun din siguro. Ganun din yung gagawin ko. Gusto ko yung maliwanag ang loob, maaliwalas siya.
Ano na luto mo mamaya tanghali ngayon?
Yan. Nakabili akong isda eh.
Ano kabili ka ba ang isda?
Ichat-chat sana kita eh, na ano, kumuha kang talbos ng kamote.
Meron dyan ah.
Kukunti lang.
Konti nga lang.
Pero okay na din yan mamaya. Igugulay ko yan kasi baka malanta. Baka malanta. Yung ating lamesa pala guys ay wala.
Ano ang gaga?
So ang ating ginagamit ngayon ay ito.
Nainis ako guys doon sa aming pinagawan kasi nung dumating kami dito galing Batangas, may nakita akong, alam niyo guys, yung parang hindi siya parang pulidong-pulido eh, ang mahal-mahal ng paggawa namin. So yun, pinakuha namin dito, pinapick up. Tapos ang tagal niya, parang 1 week, magto 2 weeks na yata, na hindi pa binabalik dito. Kahapon, ang ginawa ni Mister, pinuntahan niya doon guys. Mabuti na lang guys ginagawa, kung hindi, mapapagalitan siya. So ayun naman guys, pagdating niya doon, ginagawa na pala yan against the light. Ginagawa na pala. So yan, sana sa isang araw maihatid na dito kasi ang liit nung yung lamesa namin, hindi kami masyadong kasya. So ayun. Wala tayong maikwento. Wala tayong ganap ngayon.